Para naman sa ating balitang nakaka-good vibes, maraming mahilig sa atin ang kumain sa mga budget-friendly na burger stops. Dahil na nga rin masarap na, mura pa. Pero kung pagod na at kailangan magpahinga ng tagabantay, pwede kayang ikaw na ang magkusang magluto?
Sabi nila, sabi niya, ah, tawag lang. Ang kainit.
Basta nagbayad siya, di ba? Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, istorya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo ito ibahagi, sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z, panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages, hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang Dutch businessman at author na si Paul Polman. Ayon sa kanya, hindi tayo makapipili sa pagitan ng paglago ng ekonomiya at pangmatagalang kaginhawahan dahil pareho natin itong kailangan.